Magandang araw sa lahat. Habang nagpapakain ako kay Shede sa waiting shed dito sa may Mendiola sa aso, natanaw ko si, eh, ano, si ate pala, hindi pala kuya to. Nanghingi siya. Sabi ko, pagkain gusto mo? Sabi niya, opo. Tapos sabi ko, saan tayo bibili ng pagkain? Kasi alanganin lugar to sa Mendiola eh, walang nagtitinda. Sabi niya, doon. Tapos niyaya niya ako. Ayun, sumunod ako sa kanya.
Samahan ko, ewan ko saan pupunta to. Susunod lang ako sa kanya. <laughs> Yung ano na lang. Gusto mo pares, pares with rice? Gusto niyo po yon? Ayun daw. Oo, yung mami. Kahit maghapon si ate maglakad, hindi magutom. Di ba?
At ito na nga, pagkalapag ng kanin, napansin ko, sinunggaban niya agad yung kanin, wala pang ulam. Talagang ratsada na siya ng kain. Halatang gutom na gutom si ate. Grabe kawawa, oh. Nilagyan niya ng bawang yung kanin. At ayun, sinubo na ng sinubo.
Ayan ate, sa'yo yan, te. Oo, gutom na gutom na. Kahit kanin, kinakain na niya. Kawawa naman. Oh, mainit, mainit, mainit. Gutom na gutom na.
At dito ko nga napansin na nanginginig yung kamay niya. Talagang nagutuman siguro si ate. Gutom na gutom, nanginginig yung kamay niya. Tapos ilang segundo lang talaga, naubos niya yung pagkain. Ang bilis-bilis niyang kumain. Ayan, tingnan niyo guys. Kawawa. Nanginginig talaga ang kamay niya habang sumusubo. Tapos parang, kita mo, nakita niyo, kahit painit. Mainit yung mami, pero grabe. Mami po yan na may pares siya sa ibabaw. Tapos yung fried rice, nagkanatapon-tapon. Oh, kawawa naman. Uy, grabe ang gutom ni nanay. Oh. Talagang sunod-sunod yung subo niya. Tapos yung kamay niya nanginginig. Ngayon lang ako nakapagpakain ng ganito guys. Sa dami na pinakain ko na homeless. Ito lang yung nakita akong sobrang gutom. Sobrang nanginginig yung mga kamay niya. Tapos sunod-sunod yung subo niya. Ay, grabe.
History. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say.
Ito ni ate, oh. Nanginginig talaga siya, oh. Oh, kawawa talaga, oh.
The loser stands once more.
Alam niyo yung pakiramdam guys. Pakiramdam ko ako yung guminhawa. Pakiramdam ko ako yung, hindi ko alam, basta gumanda yung pakiramdam ko. Parang, hi, thank you Lord. Ayan, nagpa-thank you din siya guys, oh. Nagpa-thank you siya, kawawa. Ay, ang sarap ng feelings guys, promise. Alam mo yung nakita mo na busog siya, nakakaawa talaga sobra. Ay, kawawa, oy.
The victory.